ay pananatili sa Diyos. Kaya hindi dapat mawala ang pag-ibig, sapagkat pagka nawala yung pag-ibig, mawawalan ka ng Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. Kaya yung ayaw sa pag-ibig, ayaw nun sa Diyos. Pagka sinabi mo na, puro kayo pag-ibig, lagi na lang pinag-uusapan ninyo, pag-ibig. Ang ibig lang sabihin nun, ikaw mismo ang umaamin, ang lagi namin pinag-uusapan ay ang Diyos. Sabi kasi ng unang Juan 4:16, at ating nakilala at ating sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nananahan sa pag-ibig ay nananahan sa Diyos. Kung ating pagsikapan na manatili tayo sa pag-ibig at ang sentro ng ating pag-uusap palagi ay tungkol sa pag-ibig, ibig sabihin, ang sentro ng pag-uusap sa Iglesia ng Diyos ay laging tungkol sa Diyos. Mahalaga kasi na ma-realize natin na ang ating pananahan sa pag-ibig ay pananahan natin sa Diyos. Kaya pagka ang inipon mo sa iyong puso ay puot, isang bagay ang matitiyak mo, hindi nananahan ang Diyos sa iyo. Kaya ang isang kahalagahan ng pananatili sa pag-ibig, hindi ka pananahanan ng galit o puot. Na ang galit ng tao ayon kay Santiago, ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Dahil ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos, ano ang dapat? Ang sabi ni San Pablo, huwag kayong mangaghigantihan, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos. Dalawang bagay ang nakita natin dito. May galit ng tao, may galit ng Diyos. Pagka pinag-usapan ay galit ng tao, hindi yun gumagawa ng katwiran ng Diyos. Ngunit pagkagalit ng Diyos, sigurado kang yun ay katwiran. Kaya ang sabi, bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos. Sapagkat yung galit ng Diyos, siguradong katwiran yun. Kaya bibigyan mo ng daan ang galit ng Diyos at hindi yung galit ng tao. Pero how do we do that? Na hindi ang ating paiiralin ay yung galit ng tao, kundi bibigyan natin ng daan ang galit ng Diyos. Sabi ni Kuya, maliwanag naman ang sinasabi, sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Para mabigyan mo ng daan yung galit ng Diyos, gawin mo yung katwiran ng Diyos. Huwag mong pairalin yung galit ng tao. Dahil pagka hindi ang katwiran ng Diyos ang ginawa mo at pinairal mo yung galit ng tao, alam mo na kaagad ang hulog mo. Ang sabi ni San Juan, dito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, ni ang hindi umiibig sa kanyang kapatid.
Yun palang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos. Kaya pag ang pinaiiral mo ay yung galit ng tao, hindi yun gumagawa ng katwiran ng Diyos. Ang hulog mo, magiging anak ka ng dyablo. Kasi ang sino mang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos. Kaya para wag mangyari na yung galit ng tao ay dalhin ka sa hindi paggawa ng katwiran ng Diyos at mahulog ka sa pagiging anak ng dyablo, ang gagawin mo ay yung katwiran ng Diyos. Ngunit ano ba ang galit ng Diyos na nasa katwiran? Ang sabi sa awit, sapagkat ikaw ay di isang Diyos na may kaluguran sa kasamaan. Ang masama ay hindi tatahang kasama mo. Ang Diyos pala ay walang kaluguran sa masama. Galit siya sa kasamaan. Kaya kapag ang katwiran ng Diyos ang pag-uusapan, walang kaluguran ng Diyos sa kasamaan. Kaya kung ang gusto mong magawa ay ang katwiran ng Diyos, huwag mong pairalin ang galit mo. Ang dapat mong pairalin at bibigyang daan ay ang galit ng Diyos. Kaya pala ang sabi ni Pablo, ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Ang dapat pala nating gawin, mapuot sa masama, hindi lang basta galit. At kung may sinasabi ka mang pag-ibig, ngunit hindi ka napupuot sa masama, pagpapaimbabaw lang na pag-ibig ang sinasabi mo. Kaya para ang pag-ibig ay hindi maging pagpapaimbabaw, dapat ang kasunod, napupuot ka sa masama. At pag yan ang pinairal mo, tiyak na ang gagawin mo ay katwiran ng Diyos. Ang katanungan natin dito, paano ba yung kapuotan ang masama? Ang sabi ni Kuya, ugatin muna natin, paano ba pag sinabing napopoot? Ang sabi sa aklat ni Lucas, mapapalad kayo kung kayo'y kapuotan ng mga tao at kung kayo'y ihiwalay nila. Pagka pala kinapupuotan ka, inihihiwalay ka. Kaya pagka napopoot ka sa masama, humihiwalay ka sa masama. Kaya pala yun ang ibinilin ni San Pablo. Datapwat ikaw, o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran. Pagka ikaw ay tumatakas sa lahat ng uri ng kasamaan, sumusunod ka sa katwiran. Ano ang isang ipinakikilala na pagsunod sa katwiran? Yun yung pagtakas sa lahat ng uri ng kasamaan at yung pagkapuot sa masama. Ibig sabihin, hiwalayan mo yung masama. Ang tumatakas, humihiwalay yon doon sa tinatakasan niya. Kaya yung sinabi na kapuotan ninyo ang masama, ibig sabihin, humihiwalay ka doon sa masama. At yun ang tamang paggamit ng pagkapuot sa masama. Kaya nga ang sabi ni San Pablo, ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama. Ang kasunod, makisanib kayo sa mabuti. Hindi ka sasanib doon sa masama. Sasanib ka sa mabuti. At pagka sumasanib ka sa mabuti, napupuot ka o humihiwalay ka sa masama.
Dahil yung pagkapuot sa masama, paghiwalay sa masama. Kung ang sasabihin mo ngayon, kaya nga ako humiwalay sa inyo eh. Ang ibig mo sabihin, masasama ang mga nasa iglesia ng Diyos? Ang mga nasa iglesia ng Diyos ba ang masama? O ikaw na humihiwalay yung masama? Kasi ang sabi, makisanib kayo sa mabuti. Ang sinasamahan natin sa iglesia ng Diyos ay ang aral na mabuting itinuturo sa iglesia ng Diyos. Masama ba yung aral? Mabuti ang aral sa iglesia ng Diyos. Kung ang sinasabi mo, puro kayo pag-ibig eh. Masama ba ang pag-ibig? Ang Diyos ay pag-ibig. Kung ang laging pag-uusapan ay pag-ibig, ang laging pag-uusapan ay ang Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. Kaya ang sabi ni San Pablo, kapuotan ninyo ang masama, huwag kang friend ng masama. Kaya hindi mo lang basta ibablock, kundi hiwalayan mo ang masama. Kung mayroon ang sinasabi, ang mga ginagawa ng MCGI ay masama. Yun naman ang sinasabi sa aklat ni Isaias. Sa aba nila na nagsisitawag ng mabuti ay masama at ng masama ay mabuti, na inaaring dilim ang liwanag at liwanag ang dilim, na inaaring mapait ang matamis at matamis ang mapait. Sino ba sila? Sa aba nila na pantas sa kanilang sariling mga mata at mabait sa kanilang sariling paningin. Sila pala yung mabait. Mabait sa kanilang sariling paningin. Merong ganoon na ang pagkakilala nila sa sarili nila, mabait. Na ang ginagawa ng mababait na yan, parang yung sinasabi ng lola ni Kuya na mayroong mga ang tawag doon sa mga daga na sumisira ng mga damit ay mabait. Huwag tatawaging mga walang niyang daga. Dapat daw sabihin mo, mga mababait. Sabi nga ni Kuya, paano yun? Ang sasabihin mo ba? Mga walang hiya ang mababait na ito. Sa Biblia pala, mayroon. Tumatawag ng masama doon sa mabuti. Inaaring dilim ang liwanag, inaaring mapait ang matamis, binabaligtad. Dahil sa kanilang pagiging pantas sa kanilang sariling mga mata, sila ang mabait. E di, ikaw na. Pero ang mahalaga ay yung mabait sa Diyos. At ikaw ba ang magsasabi noon sa sarili mo? Ang sabi sa Kawikaan, purihin ka ng ibang tao at huwag ng iyong sariling bibig, ng iba at huwag ng iyong sariling mga labi. Kung may magsasabi, ay, ako ang pinag-uusapan doon. Ikaw ang may sabi noon. Ang pinag-uusapan namin ay ang nasa Biblia. Pero kung inaako mo na, eh, inaako mo na nga. Pero tayong magkakapatid, ang wika ni Kuya.
Huwag tayong aalis sa katwiran kasi ang katwiran bibigyan daan ang galit ng Diyos, hindi ang galit ng tao. Ang Diyos ay galit sa masama. Ang sabi sa aklat ni Amos, inyong kapuotan ang masama at ibigin ang mabuti. Kapareho rin ang sinasabi ni San Pablo, kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Kaya nga pagtao ka ng Diyos, tatakas ka o lalayo ka sa lahat ng uri ng kasamaan. At ang isang dapat nating layuan, ang sabi sa awit, ilayo mo sa akin ang daan ng kasinungalingan. Ang dapat ay huwag kang dadaan sa daan ng kasinungalingan, sapagkat kanino bang daan ang kasinungalingan? Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nasa ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Kung ang dyablo ang ama ng kasinungalingan, pagka lumakad ka sa daan ng kasinungalingan at hindi sa daan ng katwiran, ibig sabihin, ikaw ay lumalakad sa daan ng dyablo. Ang ating dapat daanan ay si Kristo, sapagkat siya ang daan papunta sa Ama. Sabi niya, sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kaya si Kristo ang dadaanan natin papunta sa Ama. Pero yung daan papunta sa demonyo, marami yan, hindi isa lang. At ang isa diyan, ang daan ng kasinungalingan. Kaya nga ang sabi, ilayo mo sa akin ang kasinungalingan. Dapat lalayo tayo doon at hindi yun ang ating lalakaran. Kasi kung napupuot ka sa masama, hihiwalay ka sa anumang uri ng kasamaan. Tatakas ka doon at hindi ka makikisama sa masama. Kaya ang sabi ni San Pablo, ngunit kayo, mga kapatid, huwag kayong mga pagod sa paggawa ng mabuti. Hindi tayo dapat mapagod sa paggawa ng mabuti. Ang karugtong na talata, at kung ang sino may hindi tumalima sa aming salita sa pamamagitan ng sulat na ito, inyong tandaan ang taong yaon upang huwag kayong makisama sa kanya nang siya'y mahiya. Hihiwalay ka nga. Ang isang hihiwalayan mo, yung hindi pagtalima. Kaya nga ang sabi, huwag kayong makisama sa kanya. Huwag kayong makisama sa hindi niya pagtalima. Kasi nga, makikisanib ka sa mabuti, hihiwalay ka sa masama. Kaya nga lalayuan pati anyo ng masama. Gawin natin ang katwiran. Ang katwiran, lumayo ka doon sa masama, doon sa ayaw tumalima sa mabuti. Kaya nga ang sabi din ni San Pablo, ngayoy ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid. Natandaan ninyo yaong mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong nangapag-aralan at kayo'y magsilayo sa kanila. Ano ang gagawin mo? Layuan mo para umiral yung katwiran ng Diyos at mabigyang daan ang galit ng Diyos at hindi ang galit ng tao. Dahil pag lumapit ka pa, either or, makakasama ka sa kanyang kasamaan o makakagawa ka ng hindi katwiran ng Diyos. Sino ang talo? Ikaw pagkaganoon. Kaya ano ang dapat na gawin? Ang sabi ni San Pablo, datapwat ikaw, o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis, sa kaamuan. Yun pala naman ang gagawin mo para ngayon mabigyan ng daan ang galit ng Diyos at yun ang umiral, tumakas ka. Kapuotan mo yung masama, humiwalay ka doon sa masama. Sumunod ka sa katwiran. Pag sumusunod ka sa katwiran, susunod ka sa kabanalan. Pag sumusunod ka sa katwiran, susunod ka sa pananampalataya. Pag sumusunod ka sa katwiran, susunod ka sa pag-ibig. At hindi mo pwedeng ialis ang pag-ibig. Kapag iniwasan mo ang pag-ibig, ibig sabihin ay humihiwalay ka sa mabuti at ikaw ay nakikisanib sa masama. Pag sumusunod ka sa katwiran, ang sabi ng Kawikaan, ang sumusunod sa katwiran at kagandahang loob, nakakasumpong ng buhay, katwiran at karangalan. You will never go wrong. Ang sabi nga sa Ecclesiastes, at bukod dito'y aking nakita sa ilalim ng araw, sa dako ng katwiran na nandoon ang kasamaan. Dahil nandoon, kapuotan ninyo ang masama. Kaya nga ang sabi, tandaan ninyo, ano ang gagawin mo? Magsilayo kayo sa kanila. Ngunit ang isang reality, ang sabi sa Ecclesiastes pa rin, di nagkakasala. Sasangkalanin mo ba yan para ka magkasala? Gagawa ka ng kasalanan? Saka mo sasabihin? Eh, sabi naman, walang matwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Dapat gumagawa tayo ng mabuti. Ang ninanasa natin ay mabuti dahil ang mabuting nasa galing sa Diyos. Kung in the course na ginagawa mo yung mabuti, hindi mo naman ninanasa na sumadya na gumawa ng masama, pero nagkabisala ka, ano ang dapat mong gawin? Pagsisihan mo ang pagkakamali mo dahil wala namang pwedeng magmagaling sa atin na hindi siya nagkakasala.